Ayan, mga kabayan, ito yung parkingan dito. Hindi makaparking yung sasakyan ko dyan, oh. Tsaka dito hindi makaakyat dahil maraming mga snow. Kaya ang gagawin natin, ipapala natin yan. So ipapala natin yan, mga kabayan, kasi pagod na pagod ako sa trabaho. Ngayon ipapala natin yan. So may magpapala dyan, ayan. So, ayan. Unang experience niya to dito sa Greenland na snow. So ngayon, papapala natin sa kanya kasi gusto niya daw magpala eh. Ganyan talaga pag mga bago, so excited. Excited. So titingnan natin kung hanggang kailan yung pala niya. Lahat ubusin mo yan sa unahan ha. Yan. Kasi hindi makapasok yung sasakyan natin, oh. Puno. Yan, puno. Puno yung sasakyan dito nakaparking. Ayan, oh, may mga snow pa yung dyan sa kuan, hindi makaakyat. So yan yung pala natin, yung kontrata. <laughs> Kontrata. <laughs> Ako na, ako na. <laughs> Ayan, so ayan, pupunta kayo dito ng Greenland. <laughs> Ganyan dito. <laughs> Pagka kuan, pagod ka na, magpapapala mo lang yan. Ayun, mga kabayan, at naiparking na natin yung sasakyan natin dito. So ang galing ng tagapala natin. Napala niya doon para maipasok yung sasakyan. So makadaan pa naman sila dito sa gilid. Wala na kasi maparkingan dito. Kung dito naman merong sasakyan sa gitna at sa likod meron. At saka dito medyo mahirap ipasok. Ayan, so bawal kasi i-block to dito. So yan, at papasok na kami sa bahay. So ngayon, mga kabayan, ay papasok na kami sa aming bahay. So medyo malayo-layo pa yung bahay namin, nandun pa sa dulo. Letter D kasi yung bahay namin. Ito kasi letter A. And then may madadaanan tayo na B, C, and D. So kami yung pinakadulo. So yan yung paligid natin, oh. Puting-puti. Ayan. So ito yung misis ko, naglalaro pa siya ng snow. Alam mo naman, pag mga bago pa, masaya. Pag tumagal na, <laughs> pala na palagi. Tingnan natin dito kung napala na yung daanan. Ayun, pinala na yung mga daanan dito. Hi! <laughs> Ayan, ito na yung bahay namin. Letter D. Ayan.
Napagaan dito.
Kawawa yung kuwan dito. Upuan. <laughs> Ayan, papasok na.